Hello guys, maglalaro tayo ngayon ng Minecraft. Favorite kong laro to. Ngayon, antayin natin na mag-loading yung Minecraft ko na laro. Ayan. Naman sa aking channel at mag-iwan naman kayo ng like para pangpatibay loob yan sa paglalaro ng Minecraft. Ayan, pangpalakas yan. Ayan, gawa na tayo ng world natin. Gawa tayo ng Game Boy 15. Game Boy 15. Yan. At easy lang syempre, bago pa lang tayo dito sa Minecraft eh. Ayan. Yan, mag-iwan naman tayo ng like ha at subscribe ha. Pangpatibay loob. Ngayon, sisimulan na natin. Ito nga pala ang unang video ko, pero lagi na ako gagawa ng mga video ko. Yan, antayin lang natin hanggang sa makapaglaro na tayo ng maayos. Loading. Yan. Yan. At dito tayo nag-respawn sa isang kagubatan. Ayan. Dito tayo nag-respawn. Kaya ang unang gagawin natin ay magpuputol tayo ng puno para may panggawa tayo ng mga gamit-gamit natin.
Looking to grab some summer wins? Get a chance to win up to 1.6 million
Ayan. Unang-una sa lahat, gumawa ng puno.
entries. Be a Watson's Club member to join.
Ayan. Ay, hindi pala gumawa ng puno, mag-ano ng puno para makagawa tayo ng mga gamit natin. Lalo-lalo na ang crafting table dahil kailangan na kailangan natin yan. Siyempre, maghahanap tayo ngayon ng iba pang puno na maayos dahil sisirain natin. Yan. Sira-sira lang ng puno dahil kailangan natin gumawa ng mga gamit. Lalo na yung sheep, kailangan natin pumatay ng sheep para magkakama tayo kapag gabi. Dahil mahirap na kapag gabi nang walang, kapag gabi pero walang kama ay delikado na. Dahil kailangan po pang makipagsapalaran sa mga multo. Kaya gagawa tayo na ngayon ng stick, ng crafting table. Yan. Mamaya na tayo gumawa ng ano natin. Mamaya tayo gumawa ng mga gamit.
Baka. Hindi ko papatayin yung baka. Gusto ko ng sheep. Mas maganda yung sheep kaysa sa baka. Kasi yung baka, pagkain lang. Eh, yung sheep, pagkain, tas bed. Yung maitutulong. Yan, akyat muna tayo sa bundok. Ayan, akyat-akyat tayo. Hanggang sa makahanap tayo ng sheep. Ayan, hanap-hanap lang tayo kasi kailangan natin gumawa ng bed para makatulog tayo. Di yung ano-ano pa tayo sa mga multo. Ayan, maganda. Mas magandang ano, gumawa na muna ako mamaya-maya ng mga gagamitin kong tools para ano, mapabilis ang ating gawain. Katulad ng pickaxe, mapapabilis natin ang pagputol ng puno. Tapos yung ano, kahit ano pa, ang sword ay magagamit natin sa pakikipagsapalaran sa mga kalaban tuwing gabi. May zombies, may gagamba, may pana na ano, skeleton, tas may kahit anong ano, kahit ano pa. Mas nakakatakot yung skeleton kasi nang papana sila. Yung mga zombies, nanghahabol lang naman. Pero yung mga skeleton, nanghahabol din. Aray! Yung mga skeleton, nanghahabol din. Pero nang papana sila. Nakakatakot na nakakainis. Pero okay lang yan. At least, makakapaggawa tayo ng charcoal. Kumuha tayo nito para makagawa tayo ng charcoal. Gagawa na rin ako dyan ng ano, tools. Yan. Gagawa tayo niyan. Gagawa rin tayo ng espada. Yan. Siyempre, mas kailangan yung espada. Ayan. Burahin natin yung crafting table. Ayan. Oras na para kumuha ng sheep. Ayan. Pero una yan, kukuha muna ako ng ano, puno na may charcoal. Kasi kailangan ko yung charcoal eh. Ayan, let's go. Ang saya pala magputol ng puno. Ang saya rin pala mag-Minecraft. Wow! Ang ganda. Ano ba yan? Natrap ako sa kagubatan, tas di pa ako makahanap ng sheep. Ano ba yan? Sana makahanap na ako ng sheep kasi malapit na gumabi. Kaya tatakbo na ako para mas makahanap na ako. Kasi kailangan na kailangan ko nun para makatulog ako kapag gabi. Ay, nung nasa kagubatan ako, grabe. Iba na talaga ngayon, puro nagubat. Ayan, iba na dito sa Minecraft, puro gubat. Sana makakita ako ng sheep. Wow, ang ganda naman ng kagubatan dito. Wow, ang ganda.
Wow! Sobrang laki ng kagubatan dito ah. Di man lang ako makaalis ah. Nakulong na ako. Grabe ah. Uy! Ano yun? Wait lang. Ayun, may aso. Kaso gusto ko siya alagaan kaso wala akong pang ano sa kanya. Wala akong pang bigay sa kanya na pagkain. Ano ba yan? Kaya ayun, dito na lang muna nagtatapos ang aking video. Sana nagustuhan nyo. Itutuloy na lang natin ang ating video. Gagawa na tayo ng ating base. Kaya mag-iwan kayo ng like and subscribe. Gagawa tayo ng ating base bukas. Bye-bye!